Sir, meron bang equipment ang Navy din kung sakali po na maaring, kumbaga, meron bang tinatawag na ano, na underwater drone kung sakasakali po?
Yes sir, meron po. Bago natin ipadive ang ating mga Navy SEALs, ay una po natin munang gagamitin yung mga drone para makita kung may mga obstacle o additional risk na nandun sa ilalim. Ang last resort natin ay ang pagpapadive na ng ating mga Navy SEALs po.
Opo, opo. Itong underwater drone na ito, ano ang kanyang capability po sa lalim na maaari niyang ano, mapuntahan ng hindi nawawala yung ito ba'y ano, sir, ito ba'y wireless kumbaga? Paano po ang operation nito?
Sir, unang-una sa lahat ng ating mga technical divers ay may kakayahan na mag-dive hanggang sa around 100 meters and a little bit more. Pero ang mga drones natin can go as deep as 150 meters. So, meron tayong mix ng iba-ibang equipment, merong wired at meron din pong hindi wired.
Ayun, sige. So, ito ho ay kayang ano, kayang sumisid po ng hanggang ilang metro kaya, kung mamarapatin po ninyo, Kapitan?
Sir, more than 150 meters ay kaya ng ating mga drone at meron din pong capability kung hindi naman kabigatan ng ating i-retrieve, ay pwedeng yung mismong drone na rin po ang mag-angat ng mga bagay na makukuha natin sa ilalim.
Mm.